Ang blood moon ay isang pambihirang kaganapan sa kalangitan na madalas na nagbibigay ng takot, paghanga at pagkamangha sa maraming tao. Tinatawag itong blood moon dahil nagiging kulay pula ang buwan sa panahon ng isang lunar eclipse o paglalaho ng buwan. Ngunit bakit nga ba ito nagaganap? At ano ang mga paniniwala tungkol dito? Ang blood moon ay nagaganap tuwing may total lunar eclipse kung saan ang mundo ay nasa gitna ng araw at buwan. Dahil dito, ang anino ng mundo ay bumabalot sa buwan. Sa halip na maging ganap na madilim, ang buwan ay nagiging pula dahil sa Rayleigh scattering, kung saan ito ay isang proseso na ang liwanag mula sa araw ay nagkakalat sa atmosfera ng mundo. Ang pulang bahagi ng liwanag ang siyang umaabot sa buwan, kaya ito nagkakaroon ng maladugong kulay. Ngayong taong 2025, ang blood moon ay magaganap at masasaksihan ngayong March 14. Dahil sa mismong gabi na iyan din magaganap ang tinatawag na total lunar eclipse. Ang blood moon ay mayroong espiritual na kahulugan at madalas ding naiuugnay sa pagbabago sa buhay, mga pagsisimula o pagtatapos ng yugto. Pinaniniwalaan ding sa panahong ito, mas nagiging malakas ang ating mga intuisyon o pag-unawa sa espiritual na aspeto ng buhay at ito rin ay isang magandang panahon para gumawa ng mga gabay o mga ritual upang mas palakasin ang positibong enerhiya. At hinding-hindi mawawala ang mga pamahiin. Sa videong ito, ibabahagi ko sa inyo ang mga bagay na dapat mong gawin ngayong March 14 sa paghahanda sa pagsapit ng blood moon upang maging maganda ang daloy ng positibong enerhiya sa ating buhay at upang mabigyan tayo ng proteksyon sa malakas na enerhiya na hatid ng blood moon. Kung sensitibo kayo sa mga ganitong paksa, maaaring skip na lamang muna ninyo ang video na ito. Ngunit kapag ikaw ay may 100% paniniwala sa mga kapangyarihan ng ganitong bagay, panoorin niyo lamang po ang video na ito hanggang sa dulo upang mayroon po tayong matutunan sa paksang ito. Sa paniniwala ng ilan, ang blood moon ay may dalang swerte o pagbabago depende sa paniniwalang sinusundan mo. Narito ang ilang pampaswerte na maaaring mong gawin. Una ay maglinis ng bahay.
Sinasabing ang paglilinis ay nakakatulong sa pag-alis ng negatibong enerhiya at pag-welcome ng bagong swerte. Kaya sa March 14 ng umaga, pagkagising mo ng maaga ay buksan mo ang iyong mga bintana at ang iyong mga pintuan upang pumasok agad ang mga positive energy, at pagkatapos mong mabuksan ang iyong mga bintana ay linisin mo ang iyong tahanan upang mailabas ang negatibong enerhiya na namamahay sa iyong tahanan at i-welcome ang renewed, positive and good luck energy. Huwag ring kalimutan na linisin ang iyong palikuran dahil ito ay isa sa mga parte ng bahay na nagdadala ng mabigat na enerhiya, kaya dapat panatilihin din itong malinis, pati na rin sa ating mga bakuran. Ang paglilinis ay hindi lamang ginagawang kaaya-aya ang ating mga paligid, kundi ito rin ay nag-aadya ng kasaganaan sa ating tahanan. Pangalawang dapat mong gawin ay magdasal o mag-meditate. Ito ay isang magandang pagkakataon upang humiling ng positibong pagbabago sa ating buhay. Sa panahon ng blood moon, ito ay may matinding enerhiyang dala, kaya importanteng magdasal sa umaga upang tayo ay mabigyan ng proteksyon sa mga negative energy at hindi kanais-nais na impluwensya ng ating isipan at damdamin. Ang panalangin ay isa ring paraan upang linisin ang ating isipan mula sa takot at alinlangan. Pangatlong gawin mo kapag sasapit ang blood moon ay magsindi ng kandila. Kapag blood moon, sinasabing mayroong mataas na enerhiya sa paligid, maaring positibo o negatibo. Ang kandila ay sumisimbolo ng liwanag na tumataboy sa kadiliman. Kaya ginagamit ito bilang proteksyon laban sa masasamang enerhiya. Ang pagsisindi ng kandila rin ay ginagamit upang linisin ang aura ng isang tao o espasyo. Sinasabing ang blood moon din ay maaaring magdulot ng emosyonal na pagbabago, kaya ang kandila ay nagbibigay rin ng soothing effect na nagpapakalma ng ating mga isipan. Maaari kayong gumamit ng iba-ibang kulay ng kandila. Ang puting kandila ay para sa kaliwanagan, proteksyon, at kapayapaan. Ang pulang kandila ay sinasabing nakatutulong sa pag-attract ng good fortune at proteksyon, lakas at tapang.
Ang kulay ginto o dilaw na kandila ay para sa kasaganaan at positibong enerhiya. At ang kulay asul naman ay para sa espiritualidad at pagpapalakas ng intuisyon. Pang-apat na maaari mong gawin ngayong blood moon ay maglagay ng barya sa labas ng pinto. Ang paglalagay ng barya sa labas ng pinto tuwing blood moon ay isang ritual upang tawagin ang swerte at hikayatin ang pagpasok ng yaman sa loob ng tahanan. At ito rin ay ginagamit upang sumipsip ng positibong enerhiya at palakasin ang daloy ng kasaganaan sa bahay. Maglagay lamang kayo ng kahit anong barya sa labas ng inyo pong main door dahil ito rin ay nagsisilbing proteksyon laban sa malas at negatibong puwersa na maaaring pumasok sa loob ng tahanan. Panglima ay maglagay ng asin sa tahanan. Ang asin ay ang pinakapayak ngunit isa sa pinakamakapangyarihan. Sa panahon ng blood moon, huwag kang mawawala ng asin sa iyong tahanan at magpwesto ka nito sa bawat sulok ng iyong bahay, katulad ng kwarto, kusina, at lalo na ang palikuran. Maaari nyo itong iwisik sa mga sulok at maaari nyo rin itong ilagay sa isang baso o isang mangkok upang itaboy ang bad energy at mag-adya ng kasaganaan sa atin. At panghuli ay umiwas sa negatibong enerhiya. Ang blood moon ay nagpapalakas ng enerhiya na maaaring magdulot ng matinding emosyon tulad ng galit, lungkot, o pagkairita. Dahil dito, maliit na hindi pagkakaunawaan ay maaaring lumala at humantong sa mas malaking away. Iwasan ang pakikipagtalo o paggawa ng masasamang bagay upang hindi makasagabal sa pagpasok ng swerte at upang hindi magdulot ng negatibong presensya. Dapat ay magbigay tayo ng pasensya lagi at pangunawa. Iwasan ang mainit na usapan at gamitin ang oras na ito sa pagninilay at dasal sa halip na away. Ang blood moon ay isang natatanging kaganapan na may iba't ibang kahulugan depende sa paniniwala ng isang tao. May mga taong malalim ang pananalig sa mga pamahiin at ritual na kaugnay nito, habang ang iba naman ay hindi naniniwala at itinuturing itong simpleng pangyayari sa kalawakan.
Ang paniniwala at hindi paniniwala sa blood moon ay nakadepende sa pananaw at karanasan ng isang tao. Ang mahalaga ay ang respeto sa opinyon ng iba. Ang mga naniniwala ay hindi dapat pilitin ang kanilang paniniwala sa mga hindi naniniwala. At ganun din naman ang kabaliktaran. Ang tunay na diwa ng anumang paniniwala, maging ito man ay batay sa agham o espiritualidad, ay ang paghahanap ng kahulugan at kapayapaan sa ating buhay. Bagamat ang blood moon ay may siyentipikong paliwanag, hindi maikakaila na patuloy itong bumabalot sa misteryo ng iba't ibang paniniwala sa mundo. Para sa iba, ito ay isang pangkaraniwang kaganapan sa kalawakan, ngunit para naman sa iba, ito ay isang makahulugang tanda ng pagbabago. Ano man ang paniniwala natin tungkol dito, ang blood moon ay nananatiling isang kagilagilalas na tanawin na nagpapakita ng kagandahan at hiwaga ng ating universo.